Bumuo ng isang technical working group si Governor Dennis Delta Pineda para sa gagawing housing project ng provincial government, katuwang ang Department of Human Settlements and Urban Development para sa mga empleyado ng Kapitolyo. Sa tulong nina DHSUD Undersecretary Emmanuel Pineda at Assistant Secretary Ross V. Henson, pinag-aaralan na ngayon ang pagpapatayo ng mga ito sa lupang pag-aari ng Kapitolyo sa San Pedro Cutud sa siyudad ng San Fernando sa naging pagbisita ng mga opisyales sa Kapitolyo. Ayon kay Governor Delta, bukod sa mga mahihirap na kababayan sa Pampanga, kabilang din ang mga empleyado ng Kapitolyo sa mga prioridad niya sa murang pabahay para masuklian ang pagseserbisyo ng mga ito sa mga Kapampangan at gawing mas epesyente pa ang kanilang pagtatrabaho sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas kumbinyente at malapit na matutuluyan.
Meron hong lupa ang provincial government na I think i-offer muna ho namin sa mga empleyado kung talagang gusto ho nilang i-grab to at magandang opportunity dahil sa programa po ng ating mahal na presidente. At halos sa dami ho ng empleyado natin dito and masyado ho malapit yung lugar para dito magiging komportable po para sa kanila. At syempre, ang gusto muna ho natin makinabang, yung mismo hong kasama ho natin nagbibigay ng serbisyo.
Magsisimula nang magsagawa ng survey ang TWG para sa mga empleyado ng Kapitolyo na interesado na kumuha ng pabahay. Para sa BalitaPampanga, Luisse Rutao.